Tingnan nyo to guys, natuyuan ng tubig. Ang battery size nito, six S M. Nabubuksan yung takip niya, low maintenance battery kasi to. Sa mga low maintenance battery, kailangan po dyan dadagdagan nyo siya ng distilled water. Tuwing kailan ba tayo pwedeng magdagdag ng distilled water dito sa battery? Kagaya nitong nasa video, hindi nila nalagyan ng distilled water buhat nung binili ito. Ang nangyari dito, nasira na po yung mga battery plates niya dun sa loob. Kapag ang battery nyo conventional o yung nabubuksan yung takip kagaya nitong nasa video, so tinatawag namin siyang low maintenance battery. Kapag bumili kayo ng bagong battery, wala pa siyang tubig. Kailangan pa siyang lagyan ng battery solution para mag-activate at mag-charge yung battery. Sa mga bagong battery, puro po yung nilalagay yung acid talaga o yung tinatawag ng sulfuric acid o battery solution. Kapag bumili kayo ng battery, kasama na po yan, libre na po yan syempre. Kapag ka po nilagyan ng battery solution yan, hindi naman kailangan punuin yung battery. May allowance po yan ng mga one inch. Kapag ka po kasi umaandar na yung sasakyan, kumukulo yung tubig niyan, maaari pong mag-overflow yung tubig. So masisira po yung mga bakal o yung battery tray sa mga sasakyan nyo kapag ka natalsikan ng tubig. So ganyan lang po dapat karami mga guys. Kapag kasasalin pa lang ng tubig, medyo mahina pa po yung charge ng battery. Kaya kadalasan, sinacharge pa po muna yung mga low maintenance battery. So kapag naikabit nyo na sa sasakyan nyo, every three months, check nyo po yung level ng tubig niya. Distilled water lang po ang ginagamit pang dagdag dun sa battery. So ayun lang, salamat, sana nakatulong.